Donde me preocupa de la familia de mi esposa.
Ako po ay mayroon pong tanong na ito po ay patungkol sa pamilya ng aking asawa.
Mi pregunta, hermano, no sé si está permitido que se junten o se casen entre, entre hermanos o primo hermanos.
Ang akin pong tanong ay hindi ko po alam kung ipinahihintulot na ang pag-aasawa ng magkapatid o ng magpinsang buo ayon sa Biblia.
Y eso algunos cristianos me preguntan, ¿qué es esto? Entonces, yo no puedo responder sin saber nada.
Tinatanong po yan sa akin pero hindi ko po masagot.
Uh, no sé si es bíblico o no es bíblico, hermano Eli.
Hindi ko po alam kung yan po ba ay biblical, kapatid na Eli.
Quisiera que, que usted me explique esa parte.
At ibig ko po sanang ipaliwanag po ninyo sa akin ang bahaging ito.
Es bastante seguido que están haciendo ya en el lugar donde yo vivo, hermano. También hay ajenos que están siguiendo en ese camino, hermano Eli. Gracias, hermano Eli.
Salamat po, kapatid na Eli, at umaasa po ako sa inyong sagot.
Espero tu respuesta.
Pinahihintulutan po ba ang pag-asawa ng mga mag, ng magkapatid o magpinsang buo? Biblical po ba ito dahil may mga nagtatanong po sa kanya nito at hindi niya po alam kung ano ang sasagot sa kanila? Yun po ang tanong niya, kapatid na Eli.
Ah, gracias por su participación, hermano Orlando.
Salamat sa iyong participation, kapatid na Orlando.
Vamos a leer dieciocho seis de Levítico.
Basahin natin ang labing-anim sais ng Levitico.
Ninguno de vosotros se acercará a una parienta cercana suya para descubrir su desnudez.
Huwag lalapit ang sino man sa inyo sa kanino man sa kaniyang kamag-anak na malapit upang ilitaw ang kanyang kahubaran.
Yo soy el Señor.
Ako ang Panginoon.
Ninguno de vosotros, hablando a la pueblo de Dios,
Huwag lalapit ang sino man sa inyo. Nagsasalita rito sa bayan ng Diyos ang Diyos sa pamamagitan ni Propeta Moises.
Dios uh, a través profeta Moisés dijo a, la, a los israelitas, ninguno de vosotros se acercará a una parienta cercana
Ang sabi niya sa mga Israelita, huwag lalapit ang sino man sa inyo sa kanino man sa kanyang kamag-anak na malapit upang ilitaw ang kanyang kahubaran.
para descubrir su desnudez. Yo soy el Señor.
Ako ang Panginoon.
<clears throat> Es parte de la voluntad del Señor en tiempo israelita
Yan ay bahagi ng kalooban ng Panginoon sa panahon ng Israel
que prohíbe o prohibir uh, a los uh, miembros del pueblo de Dios como en Israel de <clears throat> acercar o de o, ¿cómo se es, hermano Brian?
na ipinagbabawal sa mga sa bayan ng Diyos sa Israel na lumapit
Estar, uh,
Estar?
o sumiping sa isang kamag-anak na malapit
sí, encostar a una parienta cercana como Uh, irma, hermano, hermana, primo, prima, tío, tía, madrastra, etcétera.
Gaya halimbawa ng kapatid na lalaki, kapatid na babae, pinsang lalaki, pinsang babae, tiyo, tiya, iyong ina.
Uh, en primeros tiempos de la historia de ser humana, no hay prohibición como esa, porque en tiempo de Adán y Eva, en el principio del ser humano, la doctrina es fructificad y multiplicaos y llenad la tierra y sujuzgadla, para permitir a, a multiplicación de los seres humanos.
Nung unang panahon ng kasaysayan ng sangkatauhan, walang pagbabawal na gaya niyan. Dahil sa panahon ni Adan at ni Eva, sa pasimula ng sangkatauhan, ang aral ay magpakarami at magpalaanakin at supilin ang lupa para ipahintulot yung pagdami ng mga tao.
Dios permitió que entre irma, hermanos y hermanas uh, permitió uh, unión y rela- relacionamiento sexual.
Ipinahintulot ng Diyos na sa pagitan ng mga magkakapatid na lalaki at babae, ipinahintulot niyang sila'y mag-asawa at magkaroon ng sexual relationship.
Como aconteció a Abraham y Sara, porque ellos son hermanos y hermanas, Sara y Abraham.
Gaya ng nangyari kay Abraham at kay Sarah, dahil sila ay magkapatid, si Sarah at si Abraham.
Por eso,
Kaya
más tarde, cuando <clears throat> ser humano está
later on, nang ang mga tao ay,
espalhando,
Esparciendo.
ay dumadami na
esparciendo en la faz de la tierra, más tarde, en tiempo de los israelitas, Dios prohibió este relacionamiento, que en nuestro tiempo he descubrido, descubrido, hermano,
sa balat ng lupa, later on, sa panahon ng mga Israelita, ipinagbawal ng Diyos ang relasyong ito na sa ating panahon ay nalaman
Descubierto.
descubierto por los cientistas que cuando un, una persona ay casar o en, encontrar con una parenta cercana, uh, hay resultados que no es bueno.
ng mga scientist na kapag ka ang isang tao ay mag-aasawa at sisiping sa kanyang kamag-anak na malapit, mayroong resulta na hindi maganda.
Eso eh,
Yan ay
it is the result of the findings of scientists that
Es el resultado de la búsqueda de los científicos que
yan ay resulta ng pagsasaliksik ng mga siyentipiko na
uh, the offspring between first cousins doubles the risk of birth defects.
Que los hijos o los frutos del, de los primeros primos doble el efecto en el nacimiento de su hijo.
Yung mga anak o pagkakaroon ng anak sa pagitan ng mga first cousin ay nadodoble yung epekto sa pagkapanganak sa kanilang mga anak.
Vamos a leer, hermano Daniel.
Basahin natin yan, kapatid na Daniel.
Tener padres muy relacionados no es exactamente meterse con tu A D N, como tú lo pones, pero significa que tienes menos diversidad o variedad en tu A D N, eh, y la diversidad puede ser muy importante para tu salud.
Ang pagkakaroon ng mga magulang na pagkakalapit, magkalapit na magka-mag-anak ay hindi exactly pakikialam sa D N A. Pero nangangahulugan na mayroon kang less diversity or variety sa iyong D N A.
Una menor variedad en su A D N eh, puede aumentar sus posibilidades de contraer enfermedades genéticas raras.
Ang isang maliit na pagkakaiba sa iyong D N A ay maaaring mag-augment sa possibility ng pagkakaroon ng sakit,
Es posible que haya oído hablar de algunas de estas enfermedades: albinismo, fibrosis quística, hemofilia, etcétera.
genetical uh, infirmities. Posible na magkaroon, uh, magkaroon ka ng albinism, fibrosis, cystica.
Pero con la
Hermano, <clears throat> uh, de acuerdo con los uh, cientistas, un menor variedad de su A D N puede aumentar sus posibilidades cuando você vai casar una parenta cercana, de acuerdo con los cientistas, puede aumentar sus, sus posibilidades de contraer enfermedades genéticas raras.
Kapatid, ayon sa mga siyentipiko, yung pagkakaroon ng maliit lamang na variety sa iyong D N A ay maaaring mag-augment ng possibility pagka ikaw halimbawa ay mag-aasawa sa isang kamag-anak na malapit ayon sa mga siyentipiko, maaaring makapag-augment ng possibility na pagkakaroon ng rare genetical infirmities o sakit.
Por eso, Dios es ah, certo cuando más, ta- más tarde Él prohibió casamiento entre los parentas cercanas.
Kaya nakakatiyak ang Diyos o tama ang Diyos nang ipinagbawal niya later on ang pag-aasawa sa pagitan ng mga magka, magkakamag-anak na malapit.
¿Por qué? <clears throat> Hay muchos um, cam- cambios que ocurrió al, al longo de historia de ser humano.
Dahil maraming pagbabagong naganap sa kasaysayan ng sangkatauhan.
En el principio no hay problema porque uh, la raza humana uh, <clears throat> comenzó a Adán y Eva, que no, que no tem defecto nenhuma.
Sa pasimula, walang problema dahil ang lahi ng tao ay nagpasimula kay Adan at kay Eva na walang ano pa mang depekto.
Que no tiene defecto.
No tem defecto.
Wala silang depekto
Entre A D N uh, de ambos de ellos, Eva y Adán.
sa kanilang mga D N A, sa pareho sila na si Eva at si Adan.
Porque Dios crió uh, el ser humano uh, en el principio como una obra maestra que no tiene ningún, no tiene ningún Nenhuma,
Dahil nilalang ng Diyos ang tao sa pasimula bilang isang masterpiece na walang
Ningún.
ningún defecto.
Walang kahit na ano pa mang depekto.
Vamos a leer siete veintinueve de Eclesiastes.
Basahin natin ang siyete twenty-nine ng Ecclesiastes.
Mirad, solo esto he hallado, que Dios hizo rectos a los hombres, pero ellos se buscaron muchas artimañas.
Narito, ito lamang ang aking nasumpungan, na ginawang matuwid ng Diyos ang tao, ngunit nagsihanap sila ng maraming katha.
Ah, en el principio, de acuerdo con la palabra en la Biblia, Dios hizo rectos a los hombres
Sa pasimula, ayon sa salita sa Biblia, ginawang matuwid ng Diyos ang tao.
en condición recto, perfecto, sin defecto uh, ninguna.
Sa kalagayang matuwid, sakdal na walang ano pamang depekto.
Mas, por causa da, da, do hecho, de hecho que es llamado en ciencia, uh, ¿cómo se llama, hermano Brian?
Pero dahil sa dahil sa
<clears throat>
Como, hermano?
uh, yung the change,
El cambio.
dahil sa pagbabago,
uh, cambio de, ¿qué se llama en, es que sí, hay un de variación. En griego es, uh, la palabra usada es uh, parallage,
yung tinatawag sa salitang Griego na parallage
Ah, transmutación.
o transmutation.
transmutación. Transmutación. Ah, significa, porque parallage en griego
Dahil yung salitang parallage sa Grego ay nangangahulugang transmutation.
significa transmutación, ocurrió en uh, especie que vive, como ser humano, mesmo as bacterias, animales, etcétera.
Nangyari iyan sa mga species na nabubuhay gaya ng mga tao, kahit sa mga bakterya, kahit sa mga hayop, et cetera.
Por causa de transmutación, hermano <clears throat> Orlando,
Dahil sa transmutation, kapatid na Orlando,
más tarde, mismo el sangre de ser humano uh, pasó transmutación.
later on, kahit na yung dugo ng tao, maging yung dugo ng tao ay nagkaroon ng transmutation sa ating panahon.
En nuestro tiempo hay cuatro variedades de sangre.
Sa ating panahon, may apat na tipo ng dugo.
Cuatro variedades de sangre determinado por factores alrededor de nuestro, nuestra vida.
Apat na tipo ng dugo na dinidetermine ng mga factors na nakapaligid sa ating buhay.
Puede ser causado pa, por causa de viruses y bacteria, uh,
Maaari ang maging dulot ng mga virus at mga bakterya.
Nuestro sangre
Ang ating dugo
ah, cambió.
ay nabago.
¿Por qué?
Bakit?
Vamos a leer primero diecisiete veintiséis de Hechos.
Basahin natin ang basahin natin muna ang labing-siyete twenty-six ng Gawa.
Y de una sangre ha hecho todo el linaje de los hombres, para que
At ginawa niya sa
De una
amar
isa, sa isang dugo, ang bawat bansa ng mga tao mula sa isang dugo.
sangre ha hecho todo el linaje de los hombres, de una sangre. Mas en nuestro tiempo tenemos cuatro clases o tipos de sangre.
Pero sa ating panahon, mayroon tayong apat na tipo ng dugo
Ah, que es, que son los tipos A, B, A B o U, O.
na may type A, may type B, may type A B at may type O.
A, B, A, B, U, O.
Type A, type B, type A B at type O.
Son los cuatro tipos de sangre por causa de mutación, o en griego es llamado, en la Biblia griega es llamado parallage.
Yan ang apat na type ng dugo na naging resulta ng mutation o sa Bibliang Grego ay tinatawag na paralogy.
Eso es
Yan ay
verdad en la Biblia, hecho en, el, en la ciencia.
ang katotohanan nasa Biblia. Yan ay katotohanan sa siyensya.
Por causa de eso, más tarde, ser humano, la raza humana uh, encontró cambio en muchas cosas, mismo na en uh, la habilidad para
At later on, ang lahi ng tao ay nakasumpong o nakasumpong ng pagbabago sa lahi ng tao. Maraming mga bagay kahit na maging sa abilidad na
prevenir enfermedades.
makapag-prevent ng mga sakit.
Más tarde Dios, cuando el estado de ser humano uh, concernente el uh, salud, Dios prohibió de acercar a una parenta cercana.
Later on, ang Diyos, nang ang kalagayan ng mga tao patungkol sa kalusugan, ipinagbawal ng Diyos ang paglapit sa kamag-anak na malapit.
We understand this
Nosotros entendemos esto
through the Bible
Nauunawaan natin ito sa pamamagitan ng Biblia
a través de la Biblia
with the confirmation of science.
con la confirmación de la ciencia.
na may kumpirmasyon ng siyensya.
Mas, hermano, hay iglesias
Pero kapatid, may mga iglesia
que cuando encontró un casal o una pareja, pareja, hermano Brian,
na pagka nakasumpong sila ng mag-asawa
Sí, hermano.
que primos y primas,
na halimbawa ay magpinsan na lalaki at babae,
ellos van a, Aconselhar de separar, mismo que ellos tienen hijos.
Papayuhan nila sila na maghiwalay kahit na sila ay mayroon ng mga anak.
Eso es una cosa errada.
Yan ay isang bagay na mali.
¿Por qué?
Bakit?
Usted no puede corrigir un, una cosa errada cuando usted va a uh, hacer separar un,
Hindi mo hindi mo na po pwedeng itama ang isang bagay na mali pagka paghihiwalayin mo
how do you say, un casado, hermano Brian?
ang mag-asawa,
Una pareja casada.
Una pareja casada, de separar ellos, mismo que está con hijos y hijas.
na paghihiwalayin mo sila kahit na sila ay mayroon ng mga anak na lalaki at babae.
Tal vez puede administrar ellos de separar no, en el principio de, de relacionamiento.
Marahil po pwede mo silang payuhan na maghiwalay sa pasimula ng kanilang relasyon.
Mas si ellos están viviendo juntos uh, por muchos años y después el, ellos tienen hijos y hijas, no es correcto de administrar ellos de separar, porque usted va a destruir una familia.
Pero kung sila ay namumuhay ng magkasama ng marami ng taon at pagkatapos mayroon na silang mga anak na lalaki at babae, hindi tama na papayuhan mo sila na maghiwalay dahil wawasakin mo yung isang pamilya.
La Biblia, hermano Orlando, tenemos prueba que mismo que una relación es ilegal,
Sa Biblia, kapatid na Orlando, mayroon tayong mga katunayan na kahit na ang isang relasyon ay illegal,
no es de acuerdo con la palabra de Dios.
hindi kasang-ayon ng salita ng Diyos.
Mas si esta rela- relación es hecho antes de conocer la palabra de Dios o el Evangelio de nuestro Señor.
Pero kung ang relasyon na ito ay ginawa bago ang pagkakilala sa salita ng Diyos o sa Ebanghelyo ng ating Panginoon, ipinahintulot ng Panginoong Hesus na makapagpatuloy sila na magkarelasyon
Nuestro Señor Jesús permitió de continuar con relación hecho sin intención criminal o sin intención ilegal.
na walang intensyong kriminal o walang intensyong illegal.
Vamos a lembrar una, una mujer que la Biblia oh, habla, habla, hermano Elba,
Basahin natin ang kasaysayan ng isang babae na sinasalita ng Biblia
Sí, hermano.
uh, en Samaria, que encontró nuestro Señor Jesucristo en el pozo de Job.
sa Samaria na nakasumpong sa ating Panginoong Kristo sa balon ni Jacob.
Esta mujer, cuando encontró Cristo, uh, tiene o sexto, sexto, hermano, el, hermano Brian,
Ang babaeng ito, nang nasumpungan niya si Kristo, mayroon siyang o
Sí, hermano. El sexto.
sexto, no, no, sin sexto marido o sexto hombre.
mayroon na siyang ika-anim na asawa.
Vamos a leer la historia, hermana, hermano Daniel.
Basahin natin ang kasaysayan, kapatid na Daniel,
cuatro cinco de Juan.
four five ng Juan.
Llegó, Pues a una ciudad de Samaria llamada Sicar, cerca de la parcela de tierra que Jacob dio a su hijo José.
Sumapit nga siya sa isang bayan ng Samaria na tinatawag na Sikar, malapit sa bahagi ng lupang ibinigay ni Jacob kay Jose na kaniyang anak.
Y allí estaba el pozo de Jacob.
At naroon ang balon ni Jacob.
Entonces Jesús, cansado del camino, se sentó junto al pozo.
Si Jesus nga, nang napapagod na sa kanyang paglalakbay, ay naupong gayon sa tabi ng balon, mag-iika-anim na nga ng oras.
Era como la hora sexta. Una mujer de Samaria vino a sacar agua, y Jesús le dijo, Dame de beber.
Dumating ang isang babaeng taga-Samaria upang umigib ng tubig. Sa kanya'y sinabi ni Jesus, "Painumin mo ako," sapagkat napasabayan ng kanyang mga alagad upang magsibili ng pagkain.
Pues sus discípulos habían ido a la ciudad a comprar alimentos. Entonces la mujer samaritana le dijo, ¿Cómo es que tú, siendo judío, me pides de beber a mí, que soy samaritana?
Sinabi nga sa kanya ng babaeng Samaritana, "Paano ngang ikaw, na isang Hudyo, ay humingi ng maiinom sa akin, na ako'y babaeng Samaritana?"
Porque los judíos no tienen tratos con los samaritanos.
Sapagkat hindi nakikipag-usap ang mga Hudyo sa mga Samaritano.
Respondió Jesús y le dijo, Si tú conocieras el don de Dios, y quién es el que te dice, dame de beber, tú le habrías pedido a él, y él te hubiera dado agua viva.
Sumagot si Jesus at sa kanya'y sinabi, "Kung napagkikilala mo ang kaloob ng Diyos, at kung sino ang sa iyo nagsasabi, painumin mo ako, ikaw ay hihingi sa kanya at ikaw ay bibigyan niya ng tubig na buhay."
Ella le dijo, Señor, no tienes con qué sacarla y el pozo es hondo.
Sinabi sa kanya ng babae, "Ginoo, wala kang sukat isalok ng tubig at malalim ang balon.
¿De dónde pues tienes esa agua viva?
Saan nga naroon ang iyong tubig na buhay?
¿Acaso eres tú mayor que nuestro padre Jacob, que nos dio el pozo del cual bebió él mismo, y sus hijos y sus ganados?
Dakila ka pa baga sa aming amang si Jacob, na sa amin nagbigay ng balon, at dito'y uminom siya, at ang kanyang mga anak at ang kanyang mga hayop?"
Respondió Jesús y le dijo, Todo el que beba de esta agua volverá a tener sed.
Sumagot si Jesus at sinabi sa kanya, "Ang bawat uminom ng tubig na ito ay muling mauuhaw.
Pero el que beba del agua que yo le daré, no tendrá sed jamás, sino que el agua que yo le daré se convertirá en él en una fuente de agua que brota para vida eterna.
Datapwat ang sino mang uminom ng tubig na sa kanya'y aking ibibigay ay hindi mauuhaw magpakailanman, kundi ang tubig na sa kanya'y aking ibibigay ay magiging isang balon ng tubig na bubukal sa kabuhayang walang hanggan."
La mujer le dijo, Señor, dame esa agua para que no tenga sed ni venga hasta aquí a sacarlo.
Sinabi sa kanya ng babae, "Ginoo, ibigay mo sa akin ang tubig na ito upang ako'y huwag mauhaw, ni pumarito man sa ganito kalayo upang umigib pa."
Él le dijo, Ve, llama a tu marido y ven acá.
Sinabi sa kanya ni Jesus, "Humayo ka, tawagin mo ang iyong asawa at pumarito ka."
Respondió la mujer y le dijo, No tengo marido.
Sumagot ang babae at sinabi sa kanya, "Wala akong asawa."
Jesús le dijo, Bien has dicho, no tengo marido, porque cinco maridos has tenido, y el que ahora tienes no es tu marido.
Sinabi sa kanya ni Jesus, "Mabuti ang pagkasabi mo, wala akong asawa, sapagkat nagkaroon ka na ng limang asawa at ang nasa iyo ngayon ay hindi mo asawa.
En eso has dicho la verdad.
Dito'y sinabi mo ang katotohanan."
La mujer le dijo, Señor, me parece que tú eres profeta.
Sinabi sa kanya ng babae, "Ginoo, napaghahalata kong ikaw ay isang propeta."
La mujer aceptó que nuestro Señor Jesucristo sabe o que aconteció a ella en tiempos pasados, que él tiene cinco maridos y el marido en el presente hora es, o, o sexto, no es marido, más una relación ilegal, porque ella es, ella Colectó seis hombres, más el sexto hombre,
Tinanggap ng babae na alam ng Panginoong Jesus ang nangyari sa kanya sa mga panahong nakakaraan dahil nagkaroon na siya ng limang asawa at ang nasa kanya, nakasama niya noong oras na yaon na ika-anim ay hindi niya asawa kundi isang relasyong iligal dahil Nangolekta siya ng anim na lalaki. Pero, yung ika-anim na lalaki
nuestro Señor Jesucristo, cuando Él ofreció el agua viva para la mujer, ah, cuando la mujer dice, dame esta agua, nuestro Señor Jesucristo dice, ve, llama a tu marido y ven acá.
ng inialok ng Panginoong Jesucristo ang tubig na buhay sa babae, nang sinabi ng babae, ibigay mo sa akin ang tubig na ito, sinabi ng Panginoong Hesus, pumaroon ka at tawagin mo ang iyong asawa.
Significa, o sexto marido, mesmo que es ilegal la situación o la situación es contra de la voluntad de Dios.
Ibig sabihin, yung ika-anim na lalaki, kahit na yun ay illegal sa sitwasyong yaon, o yung sitwasyon na yun ay laban sa kalooban ng Diyos, pero yun ay ginawa, yun ay ginawa
Mas eso es hecho, eso es hecho uh, fuera de la, de la conocimiento de la verdad.
sa labas ng pagkakilala ng katotohanan.
Nos, nuestro Señor Jesucristo permitió el, uh, la relación entre ellos.
Ipinahintulot yun ng ating Panginoong Jesucristo, yung relasyon sa pagitan nila.
Llama, llama a tu marido y ven acá, ofreciendo salvación para la mujer, ofreciendo salvación también para el marido de ella.
Humayo ka, tawagin mo ang wika ang iyong asawa. Nag-aalok si Kristo ng kaligtasan para dun sa babae, nag-aalok din siya ng kaligtasan sa kaniyang asawang lalaki.
Significa que si un, una cosa errada es hecho sin intención criminal o uh, hecho fuera del, de la, del conocimiento de la verdad, uh, Cristo no, no tiene, no tiene mandamiento de separar,
Ibig sabihin, pagka ang isang bagay na mali ay nagawa na walang criminal intent o ginawa sa labas ng pagkakilala ng katotohanan, walang utos si Kristo na paghiwalayin sila.
mas Él va a aprobar, porque todos los pecados pueden ser, ser perdonados cuando nos vamos a encontrar Cristo y aceptar la el autoridad de Él en nuestros, nuestras vidas.
Pero, yun ay ia-approve niya o pahihintulutan niya sapagkat lahat ng mga kasalanan ay maaaring mapatawad pagka masusumpungan natin si Kristo at tatanggapin natin ang otoridad niya sa ating mga buhay.
Entendió, hermano Orlando?
Naunawaan mo, kapatid na Orlando?
Amén, hermano Eli.
Amen, kapatid na Eli.
He entendido perfectamente y cuando pregunten estos versos que tú me has pasado, puedo mostrarle ahora, hermano Eli.
Naunawaan ko pong maliwanag. At kapag ka ako po'y tatanungin nila, ay maaari ko pong ipakita itong mga talatang ibinigay niyo po sa akin.
Gracias, hermano Eli, y que Dios te bendiga siempre.
Salamat po, kapatid na Eli, at lagi kayo pagpalain ng Diyos.
Y cuando tenga cualquier duda, siempre estaré partícipe aquí, hermano Eli.
At pagka ako po'y magkakaroon ng tanong, ako po'y magpa-participate po dito.
Muchas gracias. Muchas gracias. Te agradezco.
Marami pong salamat.
Gracias, hermano Orlando.
Salamat, kapatid na Orlando, pagpalain ka ng Diyos at kayong lahat diyan sa Cochabamba, Bolivia.
Dios lo bendiga y todos ustedes la en Cochabamba, Bolivia. Hermano Daniel.
Kapatid na Daniel?